Sakay mo, sakay mo.
Tatlo, tatlong dangkal. <laughs> Tatlong dangkal ang lapad ng puwit ay. Kaya nga ito na yung likod. Oh. Sobrang laki nito. Ano, abutin sa katay? Abutin.
Ah, ba, ay, mahigit na limandaan. Mahigit daw limandaan.
May kita limandaan. Ah, may malaki pala to. May na kalahat. Ano, isang... Uh-uh.
Mahigit kalatin tonelada daw.
Tul oh, may na kalahating tulinilada ang laki ng sa karne nito.
Lugit tatlong libo na mga dagdagan nyo kahit limang dala, limang dala. Ay, pa rin dalawang daan, dalawang dala, dalawang dala, ibibigay lang sa ano. Ay siya, oh, kalabaw.
Nabili din.
Lugay ng tatlong libo.
Lugi na tatanday ba daw? May kalabaw na nabili sila kuya. Tata natin magkano.
Ay, pare kayo sa daan.
Magkano din niyo po nakuha kuya yung ganyan kalabaw niyo?
twenty-one.
twenty-one. Ito daw yung nabili ng twenty-one.
Magpapalag muna kayo.
Ha.
Jamel, hawakan niyo. Magpapalag kayo.
twenty-one.
Palag mo nga.
Ah. Uh, ano po ito? Gagab paglaki-laki gagamitin niyo sa bukid? O papatabain lang? Patatabain niyo lang o gagamitin sa bukid?
Pangkasalan.
Ah, pang ano, pangkatay.
Pandagdag handa.
Oo, saan pong gaganapin ko yan?
Sa Tanawan, Hanopol, Barangay Hanopol.
Tanawan. Ah, ito pala yung pangkasalan daw pala. Akala ko yung pang-alaga niyo. Ayan.
May dalawang baboy na yan eh.
May dalawang baboy tapos po ito ang dadagdag niyo. Ah. Pangkasalan pala. Ayan, nabili nila kuya. Pangkatay na pala ito. twenty, twenty-one po nabili.
May na media.
twenty-one media. Ayan, nabili na. Yan na, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo sa area ng mga binibenta mga kalabaw at bupalo. Ngayon po ay uh, April four, twenty twenty-five. Napakarami na po mga mga nabili dito, mga pangkatay na kalabaw. Ito po. Mga pambiyahe na sa Maynila. Uh, samahan niyo ko sa ating price update dito sa Padre Garcia, Batangas. Uh, ngayon pala ay araw ng Biyernes. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Dami na ng mga kalabaw dito ngayon na nabili na ito mga kay Kuya Baste. Oh. one hundred thirty-one. Napakarami na nabiling kalabaw ngayon dito. Napakarami na na pinaparadang kalabaw ngayon dito. Ayan. Tayo magtatanong ulit ng mga presyo ng mga kalabaw dito binibenta sa Padre Garcia, Batangas.
Ano yan?
Grabe yung lapad eh. Oh. Yung huli na tinan nyo. Oh. Oo.
Oh, yan. Kapag nga ulan.
Grabe laki ano.
Kapag nga minabili, sabi ko, boss, kahit pwede tatlong daan.
Ah, Lucban to galing. Pag Lucban talaga eh, malalaki ang kalabaw ano.
Oh, sabihin mo, Marvin Sales.
Oo, Mar Marvin Sales na ano, laki oh, grabe.
Sales. Isip mo mga may may isa.
Ano po ito, boss, magkano niya pinipresyo niya ganyan?
Dapat na na.
Magkano?
one fifty.
one hundred fifty thousand. Grabe laki oh. Sa Lucban talaga ang mga kalabaw ganito kalalaki ano. Hindi kaya ginagamit ito sa Mayuhan?
Wala, bisiro pa yan.
Ginagamit eh. Ah, sa paradang ano. Sikat yung mga bisiro doon.
Bisiro pa yan.
Sabi mo binabati ni Marvin si, ano, si Janong, si Janong.
<laughs> Ayan oh, grabe laki nito.
Bati niya rin si John ng Kidlat.
Bisiro pa yan sa Lucban.
Bisiro para sa Lucban to eh. Ayan oh, grabe laki. one hundred fifty thousand daw ito nabili na, pangkatay na. Lapad yun. Pati yung huli niya, tinan niyo yung huli ano.
Pag
Lapad eh.
Oy!
<laughs> Tatlo, tatlong dangkal.
Sakay mo, sakay mo.
<laughs> Tatlong dangkal ang lapad ng puwit ay.
Tumasa kay
Kaya nga ito na yung likod oh. Sobrang laki nito. Pangkatay na. Pero boss, ito yung may estimate yung mga anong abuti sa katay to. Ka anong, anong abuti sa katay? Abutin?
Ah, ba, ay, mahigit na limandaan. Mahigit daw limandaan.
May kita limandaan. Ah, bay, malaki pala to. May na kalahat, ano, isang, uh-uh.
Mahigit kalatin tonelada daw.
Tul oh, may na kalahating tulinilada ang laki ng sa karne nito. Laki nga talaga niya.
Bisiro pa yan, bisiro.
Bisira pa. Pero parang bata pa rin siya, hindi pa kagulangan, ano?
Bago malaki yan.
So, <laughs>
Oo nga, kilala rin kita, hindi kayo hindi kakasabay ka pa rin. Ay, yung thirty-eight. Ay siya, salamat din. Ay, lugi na rin ay tatlong libo.
binibigay ng thirty-eight.
Bigay sa inyo.
thirty-seven ang tawad. Isang libo ang diferensya.
Mga tulad, lugay.
Mura ang bigay nito. <laughs> Malaki na siya.
At makauwi na.
<laughs> Bibigay na daw. <laughs>
Walang sige.
Hahabol na doon sa buyer. Eh, hahabol na doon sa bumi tumatawad.
Ay, wala, isa dyan, lugi na tatlong libo. Lugi, tatlong libo na nga. Dagdagan nyo kahit limandaan lang, limandaan. Ay, pa rin dalawang daan, dalawang daan lang, dalawang daan lang, ibibigay lang sa ano. Ay siya, oh, kalabaw.
Sabi niya.
Lugay na tatlong libo.
Lugi na tatlong libo daw. <laughs> thirty-seven na kuha, bossing. thirty-seven daw nabili ito. Mura itong kuha nito, ta, ano siya, mistiso. Ayan. Nabili na. Lugi ito tatlong libo. Kuya, ito po yung pangangalaga nyo? Pang gagamit sa bukid.
Gagamitin sa bukid.
Ah, gagamit sa bukid. Tuturuan daw. Ayan. Nabili na ito, thirty-seven thousand nabili na. Boss, magandang umaga. Ang dami na ulit na kalabaw ah.
Dami ang kalabaw.
Dagsa na naman.
Walang namimili.
<laughs> Wala namimili naman, kaya tanghali na. Dami pa kalabaw nila, boss. Ano ito? Ma mag-inahan itong dalawa?
Hindi.
Ah, wala mag-inahan dito. Pagkakaiwalay.
Mga gari sa nga
Ah. Magkano itong ganito kalalaki?
May lang thirty.
May kita thirty taas itong malaki-laki na.
Aray, may kita may kita anim na po.
Ay, Ellen, ito malaki.
Oo, oh, aray malaki lang.
Ay, ito, ito bata-bata.
May kita thirty.
Ah, pare lang din. May kita thirty na daw ito. Ito naman daw ay isa ay mahigit na anim na po.
Aba, dumalaga pa oh. Dumalaga? Dumalaga pa, laki ano. Ito may dumalaga pa. Mahigit na anim na po. Ito ay mahigit na anim na po daw. Dumalaga pa oh. Laki.
Walang anim na po ikaw.
Ang ganda ng pagka dumalaga yan. Ito yung pag napataba eh, ano no. Laki ng bangkay niya oh. Oo nga. Payat lang siya pero quality naman. Yan oh, mahigit na anim na po daw mga binebenta pa nila Bossing. Yan, may bupalo si Bossing binebenta. Boss, magandang umaga.
Magandang umaga rin sa boss.
Magkano ang bupalo mo ganito?
sixty-eight five, babawasan.
sixty-eight five babawasan. Barako. Barako ano?
Ha?
Lalaki.
Oo.
Ah.
thirty-seven.
Ano ba ilang taon na kaya yan? Mga ilang taon na?
Ay, yung saradaw.
eleven months.
eleven months lang. Kaya binibenta pa ni Bossing na mahigit na sixty. Yan, may mga maliliit ulit sila Kuya Kalabaw dito.
May inahin, may laog, may kuteng.
Ano, may inahin. Laogat ko. <laughs> Mga magkano ulit ang kalabaw mo ganito kuya?
Yan! Are, isa sa'yo si Media.
Aba, ay pagkamura, sixty-six media lang daw ito.
Oh.
Tapos yung maliliit, eleven five, tag eleven five, tag eleven five daw ito.
Are, eleven five, eleven five, yan, eleven five. Oh, yan, isa yan.
Tama na seven five sa isa.
Are, eight five, isang are, eight five, so eight five.
eight five daw. Kamumura ng mga kalabaw nila boss kayo na. Ayan na.
Yan, yan ang mga budget meal.
Mga budget meal daw.
Para seven five din eh.
Ayan na.
Gawa naman tigwa one five.
Boss, hindi makikita sa seven five.
<laughs> Ako binibenta pa.
seven five na aris ha.
Ngayon, yan, eight five. Binibigay ito, eleven five.
Yan, nandiyan din si
Ito, sixteen five.
sixteen five. Ah.
Ay, tutusin tawa dito.
dose ang tawad.
Nauwi ko na tumawad, nauwi ko na tumawad.
Sige, twenty ang dalawa.
<laughs>
twenty ang dalawa.
Yan. Yan, bigyan siyang si Media.
Ulot, ulot, ulot.
twelve five at saka sampu na, tama.
twenty-two media daw.
twenty. twenty na lang, dalawa rin.
Hmm.
Ayoko na, dalawa ng dalawa.
Ito eh, kailangan din mabait ito si Media eh, sabi ng boss. Ano namang isang hari, kailangan ma eleven five.
eleven five daw ito isang to. Yan ang murang kalabaw.
Tama na isang din eh, sa isang aray.
Boss, bigay na yun, eleven five.
Tatluhin, wala.
<laughs>
Yan, twenty-nine ko na.
Ayun na daw, tinuturo na. <laughs> Ayan, nagbibili na sila boss. Nagbulungan na eh. <laughs> Ayan na, binibili na talaga.
Yan o, kaya sabi sa'yo, bawasan mo sa sampu, patungan mo lang sa sampu.
Patong daw sampu. Ayan na, mga kalabaw na mga ano, mga binibenta pa nila boss.
Oo, ito, dumalaga. Sabi ni...
Ako sige babasa pa na mabigla tayo at isa naman na rin. Sige, bigla niyo ako din eh. At ari, sige ari, ibang klase yung bibili na rin. Are, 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 maganda ko are.
<laughs>
Talagang lugay ako, pinagpupulungan ko na makatabla man lang.
Ari, makatabla ako din yung kalabaw na yan. Ayun na yan ah. Taga din yung takay yan ah. Kaya tayo, ari mo ba kung babas pa ako sa sinabi ko, kung kayo magsasagat, ari lalapit sa inyo. Taga din yung ako babas pa patang pabilihan.
Uuwi na nga kami.
Pati ari, gusto ko lang mapakita.
Marami akong kalabaw.
Diba?
Hindi nyo kaya yasin.
Tatay, bawasan
Boss Rizare.
Hindi, bawasan niyo limandaan yan.
Maganda-ganda ako. Ilang tao. Ako titira.
Tatay.
Hindi ko lang sa inyo ng twenty-nine media.
Ayan.
Aray, kuya.
Hmm.
Tatay, bawasan niyo limandaan pa yun para tayo mabili yan.
Kaya kaya.
Bawasan natin limandaan pa yun.
Hindi na may halaga lang ako.
Kaya pinasasab ko kayo, kayo hindi maganda kalabaw.
Magkano kaya ito kaibigan?
Ray, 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 Ray. Wala na, payag na lang
Yan, laki ni
Bayar ko pa rin kaya.
twenty-nine media daw to.
Magkano kaya kaya
Ito daw ay twenty-seven media.
Ayaw po namin.
twenty-seven media daw ito. Ayan o.
Magkano kaya ito?
Tinitingnan mga guya.
Magkano kaya
Maraming inaalok na, na mga maliliit na kalabaw. Ayan. Nilabas lahat ng guya. Ayaw.
Maganda na. Magkano kaya mo bayad? Magkano bayad din ay?
Kaya mo
Hey!
Tatay, eh, bachikaw!
tulungan po mga alaga, kuya.
Tatay, tatay.
Bibigay. Ay.
Ah, naganda na ako, mahal ko.
Ayan, may buyer dito na tumitingin ng kalabaw.
Eh, bachikaw!
Magkano kaya din ay?
Eh, bachikaw! Eh, bachikaw!
Wala nang hayop.
Salamat sa inyo rin.
Eh.
Sino may halaga ko sa inyo, nasa hanggang pataas.
Mukhang ilalaban mo pa yan, ha? <laughs> Huwag na.
Binibigyan ng twenty-three?
Hindi na, tumaw, tumaw. Hindi na. Hindi nakakaya kayo.
Tatay,
twenty-five.
Ah, binibigyan ng twenty-two.
Istisong bupalaw.
binibigyan ba si Media, limandaan na tabla din mo.
Tama siya.
Tatay, ari matati.
Ala. Ano yung pinanggalingan na rin?
Ay, wala, wala, isa nang bibili, isa na.
Ayan.
Aray, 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 thirty-one na lang.
Waray. Ito, waray.
Right, thirty-one naman.
Waray. Aw.
Magkano ka?
Ngayon kayo din ay.
Binibigyan. Pare, para na kami makauwi. Dalawang daang piso na lang. Akin na.
Eh, Peter Bay!
Ay,
Alay, kaya pumakuhan.
ayos na yun.
Ay.
twenty-seven dos.
Para makauwi na lang. Dalawang daan na lang, kuya yan. Tayo na, tayo na, kuya.
Aray, sa aray. Aray, sa aray. Magkano kaya mo din ay bayad? Sige, kaya kaya bayad din ay.
twenty-seven dos.
Bayaran mo muna to, ano?
Sige, bayaran mo na ako.
Mamaya na, ako na magbabayad na.
Ay, sabay-sabay na, kaibigan. Magkano kaya bayad din ay?
Marami palang binili silang ano, kalabaw.
Magkano kaya bayad din ay, sir? Magkano kaya may bayad?
Kaya
Ito pala yung napili na yun.
twenty-two. Balikan natin, kuya, pagka nilalapit pa pera.
Magkano?
Dami binibiling guya.
Uy, para sabay-sabay na, isang piso.
Para kung saan pitong baka, apat na kalabaw.
Hmm. Dami.
Ano, kaibigan?
Bali, ang nabili nila ay apat na mga guya.
Ayun kaya, kuya.
Ayan.
Ay, ay, pag milalapit ako, kuya lang babalikan ka.
Ba, ito po yung mga papalaga nyo?
Oo. Hindi, paalaga lang no.
Papalag.
Paalpasan lang.
Ah, alpasan lang yun. Ah. Bali po, apat pang nabili nyo. Apat po.
Pampanga pa.
Ah, sa Pampanga malayo pa.
Marami pa kami biniling baka.
Ah, pang ano, alpasan daw po ito. Ibig sabihin ba may farm kayo doon na ano, paglalagay dito?
Yaman na dyan, pare.
Dadali para sa Pampanga ito. Mga nabili na nila, sir. Ayan. Nabili na. Apat.
Dos, may chikto.
twenty-seven dos, twenty-five. Ito yung twenty-five ito isa.
Kinuha, pare gusto.
Mga nabili na. Pangalpasan daw sa farm nila, bossing.
Saka nine five.
Ito daw ay nineteen five nabili na. May mga kalabaw si boss dito, ang dami. Anim. Yan na si kay Boss Partida, tag thirty-three. May tag thirty-five lang daw ito. Yan ang mga kalabaw na pang-alaga pa. Anim na kalabaw binebenta. Ang dami oh. May tag thirty-five lang daw ito. Mga binebenta pa nila bossing. Dagsa ang mga kalabaw ngayon dito. Yan, may kalabaw si boss dito ang binebenta.
Oh!
Ano yun? Tamaraw?
Tama raw.
Tamaraw F X. Magkano pinapresyo itong kalabaw mo?
thirty-five five. Binibigay, tawad thirty-three.
thirty-five five daw to. Babae yun. thirty-five five daw ang halaga.
Dumalaga.
thirty, magkano? thirty-five five. thirty-three ang tawad. Yan. Binebenta pa ito ni bossing. <laughs> Natungtungan pa. Yan si bossing. Marami kalabaw dumating ngayon, ano? Kapalan.
Tama lang.
Tama lang naman. Tama lang. Hindi naman karamihan daw. Ayan.
Overtake eh, overtake.
Kanina pa yun, talaga nakalpas na. Kanina pa yan eh. Nagka, ano, nakalpas pa rin pala. Nahihirapan sila kargang baka ngayon. May mga bupalo si tatay dito.
Yan ang masama kaya kakayo pang ganado.
<laughs> Magkano tayo mga bupalo mo ganito?
Ah, naray.
Magkano ang presyo? Ah, uh, ay pinakamalaki.
May tapitong pa.
May kita pito po. Ito pong isa.
May talim na po yan.
Ay, ito may kita na po. Ito, may kita pito po din daw ito.
May tapitong puray.
Yung mga binebenta pa, mga bupalo. Mestizo. Mga binebenta pa ni tatay.
Are po, wala kay ba kundi si Talong.
<laughs>
Aw. Shout out sa mga taga Sariaya.
Yan o, sila bossing. Sa shoutout sa mga taga Sariaya.
Mas Boyet.
Uh, kay Boss Boyet. <laughs> Ito day, magkano binibenta sa'yo?
thirty-eight.
thirty-eight thousand.
Ang nabili namin niya, nandun.
Ano, nakabili na kayo?
Ayun, no.
Tatatlo. Ah, yun pala yung kanina.
Yung mga bagong huli, hapaw.
Ah, oo.
Yo?
Ah, ito, ito ba?
Hindi, yung dalawang bagong huli.
Ah, nandun sa kabila daw.
Na pinabaray.
Ah, ayan o. Magkano eh?
Ito na, sixty-one.
sixty-one thousand?
Aray, binabawas sa ad na po.
Ito tayo, bawas sa amin na po. Aba, <laughs> mas mas natawa si Busay. Ayan o. Ito tayo, ah, ito yung may gitna na po, ano?
Ha?
May gitna na po.
sixty-eight five.
sixty-eight five. Ayan, binibenta pa ni Bossing. May uh, babae po ito, no?
Bye.
Ah, kalabaw na binibenta. Pay.
Isang bupalaw.
Mistisang bupalo. Magkano pa presyo?
Walang anim na po.
Bawas sa sixty thousand. Patatabain pa lang talaga ito. Payat siya. Uh, patabain. Pero wag mo magulang na din, ano? Babakbak na yung balat, tsaka mahaba na yung sungay. May gulang na din siya. Binibenta pa. Yan na may mga kalabaw ulit sila boss dito binibenta. Ay, isa lang pala ito <laughs> hawak ni boss. Magkano yung ganyan?
Patong sa singkwenta.
Patong sa fifty. Mistisa. Mistiso? Lalaki?
Babae.
Babae, mistisa nga. Yan, binibenta pa ni boss. Ito ang pinakama.
Aray, limang po.
Ito fifty thousand daw. Marami si boss na hawak eh. Aba, ito eh.
Pababa ng limang po.
Bawas sa fifty. Ah, ito pala yung napakarami mo dala. Apat.
May.
Ito naman malili, medyo maliliit na.
Hindi, pare-pares na.
Ah, bawas sa fifty. Bawas sa fifty. Yan ang mga partidahan na raw. Mga binibenta pa yung mga kalabaw dito. Mga pambenta pa nila bossing. Yan.